Tanchellie at Armi, pinagkakaisahan nga ba si Sarah? Tila may hugot na naman ang bagong post ni Tanch sa kanyang IG na may caption na, "Mukha lang strong to. Well, at least now may backbone na ako." And as usual, walang ibang makakapag-comment sa post nito maliban lamang sa partner nitong si Armi Chan Ferrer. Komento naman ni Armi, "Backbone reveal, laughing emoji." At nasundan pa ito ng isa pang komento galing kay Armi, "The Crocs, bow, haha. Mahal, everyone needs a backbone naman talaga. It's very crucial in every relationship. If wala yon in both ways, it's not going to work. So thank you for being my backbone too. You the best, bestest, bestest ever." Agad namang nag-reply si Tanch kasunod ang isang post at makikitang si Armi ang tinutukoy nitong backbone. Wala mang direktang pangalan na binanggit ang dalawa pero parang patama ito sa dating partner nito na si Sarah Garcia. Mag-iisang taon na ang hiwalayan ng Team Tara, ngunit wala tayong naririnig na masama na sinasabi si Sarah para sa kampo nila ni Tanch. Pero bakit ngayon nag-iingay pa rin sila ni Tanch at tinitira pa rin si Sarah? Pati ang ina ni Tanch na si Marites Lumbre ay may makahulugang post din at parang patama ito kay Sarah na minsan niyang tinawag na makapal ang mukha. Ngayon ay birth month na ni Baby Amara at malapit na itong mag-celebrate ng first birthday. Ito kaya ang dahilan ng kanilang pag-iingay dahil ayaw nilang masapawan at ayaw din nilang makalimutan ang kanilang pamilya.